Guys, update natin yung ating mga nilabahan. And maghapon ako naglaba guys. Dami. Oh, kaya niyan. Ayan mga anak. Tingnan niyo kung gaano ka kapag sa inyo yung papa ninyo. Dami yan, no? Oh. Oh, ang ganda pa ng pagkakasampay niya na. Oh, diba? So, yan yung mga damit ng anak ko. Dito, pati yung kapote, nilabhan ko na rin. Para, so alam mo guys, pag wala kang magawa at nai-stress ka, maglaba ka para yung mga anak mo matuwa. Ganyan ako sa sarili ko. Hindi ako sa hindi ako sa ano na araw na wala akong magagawa. Gusto ko meron akong nagagawa sa araw-araw. So yun guys, maraming maraming salamat. Thank you guys. Salamat sa inyo mga anak.